Hello guys, good afternoon everyone. Ayan. Before ako magligo challenge, ayan, meron lang akong ipapaalam sa inyo. Ayan. So kung sino yung nakapanood kahapon sa Ligo Challenge ko, ayan. Kung mapapansin nyo, nawala siya. Ayun. So dahil sa video na yun, nagkaroon ako ng violation 90 days. Ayun. So kaya siya nawala, binura yun ni YouTube channel. Ayan. So ang case ko doon is sexually. Ayan. So bawal po ako mag ligo challenge na no bra to panty. Ayun. Kasi alam niyo naman guys na galing ako doon sa isa kong YT na nabura din. So pero hindi ko akalain na yung pinost ko kahapon is big deal pala yun. Yun. So ayun. Ang ginawa ni YouTube channel sa akin, pinag-training ako. So sinagutan ko lahat ng training para makabalik ako dito sa YT. So yun, thanks God kasi lahat po ng tanong ni YouTube channel is nasagot ko. Pero 90 days po akong nakabinbin. Yan. Sa YouTube channel. Ayan. Pwede ako mag-post. Pero once na nagkaroon ako ng violation ulit, pangalawang violation, so 7 days or 15 days ako hindi pwede mag-post sa YouTube channel. Then pag nagkaroon pa ako ng isang violation, mga tatlong violation, ayan, so goodbye na yung YouTube channel natin. So ma-delete na po siya uli. So ayan, so ngayon, nag-iingat na ako kasi alam ko na din yung nabasa ko na din lahat ng regarding po doon sa sa Ligo Challenge, ayan na kung ano lang ang pwede at ano lang ang hindi pwede. Maraming nagpo-post dyan na yung may mga may nakikita kasi nga meron silang ini-endorse. Ayan, kailangan doon sa sa video. Pero pagdating po sa Ligo Challenge, ayan, exempted po ang Ligo Challenge kasi wala ka namang ini-endorse dito kundi naliligo ka lang. So, ayan, naintindihan ko naman sa YouTube channel na yun po yung policy ng YouTube channel. Ayan, so kailangan makuha natin yan at di po tayo lalampas doon. So, ayan, sa mga subscriber na nagre-request, ayan, sorry po kasi nga sumusunod lang po ako kay YouTube channel dahil nga Pag once hindi ako sumunod, tuluyan nang hindi niyo ako makikita. Kasi buburahin na ako ni YouTube channel. So, ayan, bigayan tayo guys. Ayan, kung ano mang meron, ayan, pagtiyagaan na lang natin kasi nga yun po yung pwede. So, wag po tayong ano, magstay doon sa hindi pwede. Ayan, sa mga nagko-comment dyan ng ano, ayan, binabasa ko naman yung comments nyo, pero sorry kung hindi po pwede sa YouTube channel, hindi ko po susundin. Ayan, bigayan na lang tayo. So, kung ano po yung pwede kong ibigay, ayan, sana ma-appreciate nyo at ma-appreciate ko din yung mga ano nyo, yung mga comments nyo sa akin na magaganda. Yon. So, thank you kay YouTube channel kasi pinagbigyan pa ako, ayan. Kasi kung yung YouTube ko ang dinelete niya, so wala na ako, hindi niya na ako makikita. Buti na lang, yung post ko lang kahapon ang dinelete niya, ayan. <laughs> Thank you kasi mabait pa rin si YouTube channel sa akin kasi nga hindi ko naman talaga as in alam yung mga <laughs> ano, yung pinaka-violation. Kasi kung ano po yung nakikita ko sa YouTube channel, ayan, pwede naman pala ganito, ayan, so tatry natin, so ayan. Pero may mga dahilan pala yun kung bakit nakapasa yun doon sa YouTube channel, ayan. Marami din nagsasabi sa akin na yung marami nga dyan, ano, mas malala pa sa mga ginagawa mo sa mga post mo, pero ano, pumasa naman. Kasi nga guys, ayan, may dahilan yon kung bakit. For example, ayan, nag try on haul siya, ayan. So kahit na may ano, may nakikita doon kasi nga kailangan. Kasi ayun, yun nga, pinapaliwanag yun yung mga bagay-bagay regarding po doon sa tinry on haul niya. So dito kasi sa Ligo Challenge guys, wala po tayong tinatry on haul dito. Ayan, naliligo lang tayo. Ayan, so dapat guys, wala talagang nakikita. Yan, so <laughs> ayan, sorry for all the subscribers na <laughs> nasanay doon sa una kong YouTube channel, no? Kasi of course, kasi bago lang nga talaga ako dito sa YouTube channel, hindi ko pa naman talaga as in nakukup up kung ano po yung policy talaga nila. <laughs> Ayan, basta ang alam ko guys, dati eh, pag nag-post ka, ayan, basta wag lang masyadong daring, okay na. Pero hindi, kasi may mga ano tayo, may mga sinusunod tayong ano, policy. Kaya yon. <laughs> So, <laughs> ayan, so, ayan, tulungan niyo ako guys kasi nga, once na ano, ma-violation ako uli,
Ito si Papa ka duman.
Wala na tayong pagpipilian kundi talagang mawawalan ako sa YouTube channel. So, nakakalungkot, di ba guys? Kaya ano, nag-iingat ako kasi nga, of course, ayan, hindi naman din para kasi sa akin yan. Siyempre, pinoprotektahan lang ni YouTube channel kung ano po yung policy nila. Ayan. So, mayroon kasi silang ano, policy na dapat ipatupad sa mga tauhan nila. So, bilang isang ano, empleyado ng YouTube channel, ayan, kailangan kong sumunod. Ayan. So, ano, hindi ko naman gustong lumabag sa mga policy nila. Kaso nga lang, hindi ko kasi masyado na ano yung talagang nalalaman yung lahat ng policy. Ayan. Kumbaga gaya-gaya lang kasi ako for that. Ayan, kung meron ako nakikita sa YouTube, ay pwede naman pala ito yung ganyan-ganyan. So ngayon guys, hindi. Ayan. So may training ako. Ayan, 90 days yun guys, matatapos yung ano, violation ko na nun. So ano pa, May 2 pa <laughs> matatapos yung violation na yun. So once na nadagdagan, so dagdag yung violation ko. Then after, ano, pag nakatatlo ako ng violation, isa na. Isa na ngayon. So pag nasundan ng isa, okay pa. Ano, 15 days hindi ako pwedeng mag-post sa YouTube. Then pag nasundan pa ng isa, wala, deleted na tayo. So yun. Ay, <laughs> pero wag natin, wag sumama ang loob natin. Ayan, that is policy for YouTube channel. Ayan, kailangan natin sumunod. Ayun. So ayan guys, <laughs> magliligo challenge ako guys. Ayan, ito yung ano natin. So meron tong partner guys, yung <laughs> ano, itong ano ko, ano, may ano siya, underwear na partner. So hindi ko lang sinuot. Ito yung pinartner ko kasi syempre, alam ko na yung ano, policy. So, pwede naman siya magsuot ng, pero sa ngayon, hindi muna kasi alam mo naman, mainit ako sa YouTube ngayon. Ayan, so, <laughs> ayan. Thank you so much guys sa mga taong nakakaintindi sa akin. Ayan, nakakaintindi kay YouTube channel. Ayan. Thank you so much sa mga ano, patuloy na nagsubaybay dito sa YouTube channel ko. Ayan, Ma'am She Hides. Ayan. Sa mga hindi pa po ano, nakapag-subscribe sa akin, ayan, subscribe na kayo guys. Ayan, para lahat po ng video na ipopost ko dyan, i-updated kayo. At pakipindot na lang po ng notification. Ayan, ayan. So, para kayo po yung unang makakapanood kung ano man yung ipopost ko dito sa YouTube channel. Ayan. At, ano pa? <laughs> Ayan. Thank you so much sa mga ano, sa mga lahat ng mga taong Palaging iniintindi ako at nagpapasalamat din ako sa kanila at hindi nila ako pinapabayaan. Ayan, sinasamahan na nila ako hanggang dulo yon. Ayan. <laughs> Ayan guys, this is this guys, yes. Ayan, more try on haul tayo guys. So, ano, maybe pag nagkaroon ako, pag dumating yung mga parcel ko guys, ayan, try on haul na lang po tayo. Ayan, kasi para po hindi tayo ma-violation, no? Ayan, thank you so much sa mga lahat ng palaging nagsusubaybay sa YouTube channel ko. Ayan, I love you all. Ingat po kayo palagi. Ayan. At huwag po kanyang kaligtaan na panoorin lagi ay yung mga pinopost ko dyan ng mga vlog. Ayan, thank you so much everyone. At sana guys, naintindihan nyo ako sa gusto kong ipaliwanag dito sa video to. Ayun.